Welcome back po sa ating channel mga ka-T H. Bago po tayo mag-upload ng panibagong video ay magbahagi muna tayo ng konting kaalaman tungkol sa mga kagamitan sa pagtitreasure. Mga ka-T H, itong gamit ko na ito, noon pa ito, napanood nyo na ito sa aking naunang video. Kung bakit ko nga pala ito dala-dala hanggang ngayon ay dahil paborito ko po ito at saka D I Y ko po ito mga ka-T H. Napakasarap kasi sa pakiramdam mga ka-T H na yung D I Y mo ang siyang kasakasama mo at pinagtitiwalaan mo. Kaya mga ka-T H, hindi ako, hindi po ako nagsawa na gumamit ng mga D I Y kasi nga po ay gawa ko po ito mga ka-T H. Kaya mahilig po ako sa D I Y. Kasi ba naman kapag ka nakahit yung gamit mo mga ka-T H na D I Y mo, feeling mo kasi parang napakahenyo mo na po mga ka-T H. Na nang dahil sa mga naimbento nyong gamit or naimbento mong gamit ay nakahit po kayo gamit ang kaalaman mo. Kaya napakasarap po sa pakiramdam na gamitin ang mga D I Y na pang treasure hunting mo kasi napakasaya po ng pakiramdam mga ka-T H. Kaya ito, ito yung dati kong gamit na pendulum. Actually, tinuro ko na po ito sa dati kong video kung paano gagawin. Kasakasama ko po ito lagi mga ka-T H, tsaka napakasaya ko po kapag kasama ko po ito. Parehas lang po ang lukit nito sa aking ginawang L rod at sa aking, sa aking binili na, uh, Tesla mga ka-T H. Ito naman yung L rod ko mga ka-T H. Dowsing lang po ito mga ka-T H, simpleng dowsing lang po. Kaya tinupi ko or binaluktot ko na lang ng ninety degrees at binilhan ko po siya ng ano mga ka-T H, binilhan ko po ng ah, tawag nito, hawakan. Ang hawakan naman ay bronze rod din ito na may butas. Yan po mga ka-T H. Nag-order ako ng isang piraso na ganito kahaba. Hinati ko. Tugmang-tugma naman na kasyang-kasya siya sa bronze rod ko. Tsaka ang ganda ng performance nito mga ka-T H. Talo niya ang aking ang aking Tesla. Napakalakas ng performance. Yan po. Napapansin niyo po sa likuran ko, meron pong deposit dito sa likuran. Yan po yung napakagandang sign dyan sa likod. Mapapanood nyo yan sa susunod kong video mga ka-T H. Kaya napakadali lang po mga ka-T H gawin. Bumili lang kayo ng bronze rod na ganito kalaki. Sinlaki ng malaki pa ng tingting. Basta alam nyo na po yung size niyan mga ka-T H. Tsaka bumili kayo ng ganito na tube.
Tube siya na bronze din. Tsaka salpak mo lang siya. Napakasarap na, napakagandang gamitin niya mga ka-T H. Tsaka napakaganda siya sa malayuan kasi ang lakas ng sagap ng L rod mga ka-T H. Ito naman yung isa ko pang gamit. Nabili ko. Napansin nyo mga ka-T H, napakarumi. Yan. Napakarumi niya, hindi ko pa nalinisan kasi nga po eh nadikitan kasi ng tip ito. Yeah, ito yung ito yung Tesla ko mga ka-T H. Adjustable siya. Adjustable yung antenna. Tsaka orig po yung kuan kasi yung gumawa talaga ng Tesla mga ka-T H. Hindi ko na po babanggitin yung pangalan. Nandito po nakatatak yung pangalan niya mga ka-T H. Kaya original po siya. Tsaka kinausap ko po yung talagang nagmanufacture nito, nung gumawa nito. Nagchat kami. Pinakita ko yung item. Sa kanya nga daw galing. Mahina po ang sagap ng Tesla na ito mga ka-T H. Hindi katulad ng iba na nag, nagbablog din, nagtitreasure. Sobrang lakas ng hatak. Ito, talo siya ng aking L rod na D I Y. Kaya masarap ang pakiramdam mga ka-T H kung malakas pa ang D I Y mo sa mga electronics na gadget. Doon siya nagtuturo mga ka-T H sa likod kasi nga po meron po talagang deposit doon. Nakaschedule na po yan mga ka-T H na huhukayin. Yan. Doon po talaga siya nagtuturo. Ito na po yung gamit ko ngayon mga ka-T H. Tesla. Tsaka yung L rod mga ka-T H. Kaya wag po kayong magsawa mga ka-T H. Wag po kayong magsawa na gumawa ng D I Y. Kasi nga po, kung marunong kayong gumamit, marunong lang kayong gumamit ng D I Y, talagang matutuwa kayo mga ka-T H. Kahit ano naman ang gawin ninyo. Kahit nga po tangkay ng kamuting kahoy, kung marunong lang kayong gumamit, talagang makakahits kayo. Kasi ito mga ka-T H, pinag-aaralan po ito paano gamitin. Hindi basta-basta na treasure hunter ka na, eh, marunong ka nang gumamit nito mga ka-T H. Hindi lahat ng treasure hunter marunong gumamit nito. At hindi lahat ng treasure hunter gumagalaw at naghahanap ng aura. Kasi pinag-aaralan po yan mga ka-T H. Kaya sa mga treasure hunter dyan na nagsisimula pa lamang, ito lang muna ang gagawin ninyo mga ka-T H. Na ipapangako ko po sa inyo na malakas talaga hatak ng L rod na ito mga ka-T H. Bilhan nyo lang ng tube na Bronze, bronze tube yata. Bronze rod na tube, hindi yung buo na bronze rod. Kaya magandang gamit na po ito mga ka-T H para sa akin. Napalak-, napakalakas po ng hatak nito mga ka-T H. Kaya antabayanan nyo po ang mga bagong video ko mga ka-T H na i-upload pa lang. Panoorin nyo po kung gaano ka-legit ang mga gamit na ito mga ka-T H. Yan. Maraming salamat po sa inyo mga ka-T H sa inyong panonood. Huwag nyo pong kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para po sa susunod nating video na i-upload ay manotify kayo mga ka-T H at marami tayong mahuhugot na kaalaman sa pag-treasure hunting. Maraming salamat po. Happy hunting sa ating lahat.